So mapagpalang umaga po sa ating lahat. Yan po, tayo po ay dadako sa pagbibigay na naman muli. Tayo sa araw na ito ay magbibigay. Kaya yun, patuloy po tayo dadako sa makipagbukas po kayo sa akin sa Levitico chapter twenty-seven verse ten.
Like,
Sorry, thirty, thirty pala. Sabi niya po dito, lahat ng ikasampung bahagi, maging binhi o bunga ng pananim, ay nakalaan kay Yahweh. Na sinasabi po dito sa salita ng ating Panginoon, salamat sa salita ng Panginoon, na sabi niya po dito, lahat ng ikasampung bahagi, maging binhi o bunga, na kung saan sa mga bunga na ito, ito po ang ten percent na sinasabi ko dito. Ngayon, sa unang panahon sa mga Israelita, di ba po ang hanap buhay po nila doon ay magtanim. Di ba po? Kaya yun, sabi niya po dito, nakalaan ang binhi o bunga. Ngayon, ang bunga na ito, di ba, mag-aani po sila, halimbawa, mga sampung sako, di ba po, isang sako po yun na sa Panginoon. Kaya yun, sabi niya po dito, nakalaan ang ikasampung bahagi para sa ating Panginoon. Kaya yun, ang mga Israelita noon, yun po ang mga hanap buhay nila, mga nagbubukid, di ba po, na yun po, nakalaan po lagi ang kanilang mga inani para sa ating Panginoon, na kung saan ito po ay hindi po mawawala ang bahagi ng Panginoon. Kasi dapat lamang po na paglaanan ang ating Panginoon sa ating mga kinikita. Di ba po? Hindi po, hindi po pwedeng mawala ng Panginoon. Bagkus lagi po itong nakahanda para sa Panginoon ang para sa Kanya. Di ba po? Kaya yun, sa buhay po nila noon, ay ang Panginoon lagi ang kanilang inuuna. Kaya yun, alam niyo po sa ating mga buhay ngayon, di ba? Na, di ba sa ating mga buhay ngayon, mga nagtatrabaho, di ba po, lahat ngayon na mga nag-opisina, lahat ng mga trabaho nila, na dapat may nakalaan ang Panginoon. Ito po ay ang ikasampung bahagi natin ngayong panahon natin ngayon, di ba po? Kaya yun, alam niyo po, sa mga ikasampung bahagi na yan, yun po ay talagang nakalaan po sa ating Panginoon. Hindi sa ating Panginoon, maging sa loob ng ating bahay panambahan, di ba po? Na kung saan ito po ay talagang ang ibibigay po natin na ikasampung bahagi, nakalaan po sa mga gamit, Pangangailangan ng ating mga pangangailangan sa loob ng church. Di ba po, lahat marami po kailangan ng ating church sa loob. Na kung saan, isa na po ang ventilador, di ba po, na nawa kalooban ng Panginoon ang aircon na talagang ito po ang nais natin, natin ma, matugunan ng aircon na ito dahil pagka tayo ay nakaupo dyan, kaya pa po tayo nakaupo. Eh, siyempre, malamig at saka masarap sa pakiramdam, di ba po? Kaya yun, lahat ng mga kagamitan, lahat po ng mga kagamitan, maging sa drum set, di ba po, lahat, maging sa piano, o kaya sa gitara, lalo-lalo na po sa microphone na ito, na kailangan po natin i-provide ang ating microphone. Nang sa ganun, ito ay magiging puro bago na po ang ating mga gamit. Nang payapa po tayo na gumagamit. Lahat naman po tayo ay nakikinabang. Lahat po natin ay mapapakinabangan ang mga bagay-bagay na ito dahil sa ating mga ipinagkakaloob at tithes offering natin para sa Kanya ang ikasampung bahagi na kung saan ito pag naipon, makakatugon na po sa ating mga gamit. Di ba po? Maging sa upuan na yan. Di ba po? Nang sa gayon tayo umupo ng payapa. Di ba? Na makikinig tayo sa salita ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating mga pastora. Na ito po ay kailangan po natin ibigay sa ating Panginoon ang ating mga ikasampung bahagi. Hindi lang po ikasampung bahagi kung tutusin. Di ba po? Kasi kulang pa po yun sa pagbibigay niya po sa atin ng kalakasan. Di ba po? Ang kalakasan napaka very important talaga sa ating mga buhay. Dahil na kung saan, sa Panginoon po ito nanggagaling ang kalakasan na ito. Di ba po? Kasi alam niyo po, sa pagbibigay sa ating Panginoon, huwag po tayo manghinayang dahil tayo din naman po ang nakikinabang. Di ba po? Kaya yun, sa ating mga buhay, na kailangan po natin unahin ang ating Panginoon. Na iyon po sa pangangailangan ng ating mga ng ating may panambahan, lalo-lalo po sa mga bayarin, sa kuryente, doon po yun ang pupunta. Kasi ang ating Panginoon napakayaman. Ang nais lang po ng Panginoon ay ating, ating magampanan ang ating pagtatapat sa Kanya, di ba po? At doon po makikita ng ating Panginoon kung paano po tayo nagtatapat para sa Kanya, di ba po? Maliit man po na bagay, sa ikasampung bahagi, yun po ay nakikita niyo po yun. At siya po ang magbabalik sa inyo, sa ating lahat, na hindi niya po tayo pababayaan na mawalan, di ba po? Di ba po sa ikasampung bahagi na yan? Di ba po, mag-tithes tayo dyan, yun, may, may isang daan tayo, sampung piso lang po yung nandyan, ang ibibigay natin dyan sa Panginoon. Kaya yun, sa isa sa Sampung piso na yun. Napakaliit, napakaliit ang bagay po yan. Para ikumpara sa matitira sa atin sa ninety, ninety pesos, yun po ang maiiwan sa atin na alam po ng Panginoon na tayo po ay marami pangangailangan. Di ba po, marami tayong bayarin. Na kumakain tayo, umaga, tanghali, gabi. Eh kung, kung masasarapan pa, ating gabi mga alas diyes, di ba, kakain pa kami tayo nun. Di ba po? Kaya alam po ng Panginoon, ang pangangailangan natin as ay mas malaki, di ba po? Kaya yun, sa ating mga buhay, kailangan po natin isipin na kailangan natin na magtapat sa ating Panginoon. Ito ay para din naman sa atin. Di ba po? Na hindi man din po sa ngayon, ito po ay patuloy pong ibabalik sa atin ng Panginoon niya. Ano man po ang binibigay natin sa ating Panginoon, yun po ay siya po ang magbabalik nito. Dahil siya po ang ating Diyos na makapangyarihan. Di ba po? Ng pinakamayaman sa lahat. Di ba po? Na ang ating mga pangangailangan, lahat-lahat ng mga bagay, sa Kanya din po yung nagmumula. Dahil siya, Kanya po, siya, Kanya po nanggaling ang ating mga kalakasan upang tayo po ay patuloy na makapagtrabaho, di ba po? Kaya yun, huwag po natin kaligtaan, huwag po natin kalimutan ang ating Panginoon, Panginoon na patuloy lamang po natin siya na ano, handugan at ang kanyang kalooban, nawa ang siyang mangyari at maganap sa ating mga buhay na hindi po natin siya makakalimutan. Lalo-lalo na po sa ating mga buhay na yun lamang po ang ating nais na siya lamang po ang ating unahin. Di ba po? Kaya yun, maraming salamat po sa ating Panginoon na ito po ay pinapaunawa po niya sa atin. Kaya naman po sa ating, sa ating po mga pastora, na ito yun po ay dapat man din natin handugan. Makipagbukas po tayo sa Mateo ten verse forty-two. Sabi niya po dito, tandaan ninyo, sino mang magbigay ng kahit isang basong malamig na tubig sa, sa isa sa mga maliliit na ito, dahil sa siya ay sa siya'y alagad ko, siya'y tiyak na tatanggap ng gantimpala. Di ba po? Kaya yun sa ating mga pastora, talaga alam niyo po, kasi siya po ay talagang lingkod ng ating Panginoon. Yun po, na kung sino po ang magbigay sa kanya, nasabi po dito, isang basong tubig na malamig, ay siyang magagantimpalaan niya, nandiyan po tayo. Di ba po? Kahit na siya po ay lingkod ng ating Panginoon. Talagang napakamabuti, pinakamabuting bagay sa lahat, di ba po? Kaya yun, maraming salamat na sabi nga po sa Galatia six verse six, na kung ano man po ang meron sa atin, patuloy po natin bahaginan ng ating mga pastora. Di ba po? Dahil siya po ay lingkod ng ating Panginoon, yun Po ay gagantimpalaan din po niya tayo. Yun po, salamat po sa ating mga pastora. At mayroon po dyan, kahit sino po rin, offering, love gift, maging sa salo-salo, maging sa misyon. Nasa misyon na yan, alam niyo po, sa mga hindi po nakakapagbigay, kapag sila po ay naghulog yan, kasama na rin po sila sa hayo. Di ba po? Saan mo po walang pumaroon ang mga humahayo, kasama po ang mga naghulog yan sa misyon na yan. Dahil po, misyon po yan, para po yan sa mga panggasolina, di ba po, ng ating sasakyan, sa panghayo. Kaya yun, patuloy po tayo magbigay. Mas
Bigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Sino po ang lahat? Sige po. Patuloy po natin isila ating mga kamay ang Diyos sa mga Panginoon Jesus. Maraming salamat po, Diyos, sa mga pananalapi na ito, Jesus. Patuloy po namin ito pinasisilyuhan ng iyong malakas na kapangyarihan na ito man din po ay magamit sa tama, maging ang mahawak nito ang mga banal. Patuloy mo po sisilyuhan ng iyong malakas na kapangyarihan na sa gayon, Ama, hindi po siya makita ng kaaway. Jesus. Maraming salamat po, Diyos, sa mga kapatid ko nito na patuloy pong nagtatapat, patuloy pong nagbibigay. Sila man din po ay patuloy mo pong pagpapalain ang kanilang mga buhay. Ilayo sa mga kapamakan, sakit, karamdaman, sa lahat ng gawa ng Diyos, sa pangalan ni Jesus Christ. Maraming salamat po, Diyos. Salamat po, Pamilya Ama, sa inyo lang po binabalik at pinakamas na papuri, pagsamba ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Balik ko na po ang susunod na kailangan sa po natin na Pastor.